Magandang araw po sa inyong lahat. Bali, tulungan ko po kayo makabuo po agad ng English sentence na gamit na gamit na may kasama rin pong salitang nang. Okay? So, ganito lang po ang gagawin nyo. Itong di ko alam ay yan po yung ating unang sasabihin o, o isusulat. Na ang katumbas po nito sa English ay I don't know. Okay? Isusunod nyo po sa di ko alam ay itong kung ano. Na, na i-English po natin bilang what. Tapos ang isusunod nyo po dito sa kung ano ay itong nang na. Meron, nagsama po tayo ng salitang nang na itatranslate nyo naman bilang to. Okay? So ang mangyayari po, di ko alam kung ano nang. Yan po yung Tagalog natin. Na kapag in English nyo po, I don't know what to. Okay? So pagkasabi nyo, pagkasulat nyo po nitong di ko alam kung ano nang o I don't know what to, ang isusunod nyo naman po ay itong mga nakalista po dito sa baba. Pipili lang po kayo ng isa. Nasa palagay nyo ay maaari nyong gamitin sa gagawin nyong English sentence. Kunyari po, itong gagawin. So, di ko alam kung ano nang gagawin. Okay? Pag in English natin, I don't know what to do. Mapapansin nyo, nakabuo na po tayo ng tamang English sentence na meron pong kasamang nang. Nasa English ay to. Okay? Bali, ang ideya pong ibinibigay natin dito ay di po natin alam kung aling bagay ang gagawa ng aksyon. At yung aksyon pong sinasabi ko ay itong mga nakalista. Simula do hanggang explain. Okay? So, isa pang halimbawa. Di ko alam kung ano nang pipiliin. Kunyari, yan ang gusto nyong gamitin na verb. Choose. Pipiliin. So, so pag in English ay I don't know what to choose. Nakabuo na naman po tayo ng panibagong English sentence na may kasamang nang. Isa pa. Di ko alam kung ano nang bibilhin. I don't know what to buy. Okay? So kung mapapansin nyo, napakarami pong verbs dito na pwede nyong gamitin. So makakabuo po kayo talaga ng iba't ibang English sentence na gamit na gamit. Okay? So sana po makikipractice po ng maigi po itong ating leksyon. At saka makikitandaan lahat po ng mga verbs na nandito. Kasi ito pong mga verbs na, na nakalista po dito ay gamit na gamit. Okay po? Maraming salamat po.